Babae tinangka barilin ang barbero dahil sa bad hairdo. Isang babae sa San Diego ay di natuwa sa kanyang bagong hairdo at bumalik sa salon para barilin ang barbero. Ang twenty-nine years old na si Blanche Swain ay nagpagupit sa six one nine Barbershop noong Miyerkules. Siya ay inaaresto sa huli dahil sa attempted murder. Sinabi niya kay Manny Montero na gusto niya ng mohawk na tulad kay Rihanna. Nung natapos siya, natuwa daw si Swain. Bukod sa bayad, nagbigay pa si Swain ng tip. two thousand pesos ang nagasta niya sa buhok niya. Umalis siya sa salon. Nagbalik siya ulit dahil nagkaroon siya ng poknat at sinabi, "Tignan mo ang ginawa mo sa buhok ko!" Sinabi ng isa pang barbero sa salon na nag-iba ang itsura ng babae. Nung biglang nagloko ang baril niya, sinunggaban siya ni Montero at iba pang barbero. Inaresto ng mga pulis si Swain. Nakakita sila ng isang razor na ginamit ng babae para ayusin ang buhok niya. Sinabi ni Montero sa local news na tinulungan siya ng Diyos, tapos umuwi siya ng maaga para makasama ang pamilya.
Tomonews pa more?
Add us on Google Plus and like us on Facebook.